So, kamusta mga lods, no? So, meron tayong sa page na printing shop, no? Ah, may mga nag-comment doon na may nag-send ng picture na ganyan. Sabi, twenty-five pesos is na ba talaga ang color print ngayon, sabi doon. So, bilang isa sa mga agano sa mga printing shop, no? Sa, sa mga owner. Ayan. Ang print ngayon kasi, depende kasi yun sa area kung saan nakatayo yung mismong shop, no? So, kung lalo na kung umuupa yung isang printing shop sa mall, syempre ang ano nun, yung ang presyohan ng print is nakadepende talaga kung ano yung kung saan siya nakapwesto. Syempre, kung sa mall ka, mataas ang upa ng owner doon, mas mataas ang mas malaki ang singil niya sa print compare sa mga nasa bahay lang yung printing shop at yung iba yung umuupa lang doon sa bahay, no? So dito sa senaryo na to, siguro di na, di ko na maalam kung saan siya nagpa-print, no? Di ko alam kung sa mall o sa bahay o may shop siya mismo doon sa residential. Uh, kaya depende, depende kung anong kung saan siya nagpa-print. Pero sa akin kasi dito sa shop ko, no, ang pinakamataas na print ko kapag full color is na dos, nasa dose pesos lang siya. Halimbawa yung mga portfolio ng mga bata uh, na nasa long, basta full color is twelve pesos, no? Hanggang dun lang ako. Kasi tapos pag mga short naman, portfolio din na full color is ten pesos. Tapos yung Xerox nasa four pag baliktaran yung I D. Eh then kapag mga documents naman na si Xerox lang, tatlong piso lang yung singil ko doon. Kasi yung pinaka ano ko kasi, yung area ko kasi, yung pwesto ko is nandito sa residential. Kaya mura lang naman yung upa, din saka yung mga gamit. Dinidepende kasi yan eh kung saan talaga yung pwesto mo. Kaya kung ang pwesto ng owner is mahal yung ano niya, syempre doon din siya kukuha ng ibabayad niya doon sa mismong pwesto niya. Kaya siguro, yan, mahal talaga ang singil nun. So pinaka ano talaga diyan, nakadepende talaga kung ano, kasi iba-iba talaga presyo niyan, wala talagang mismong magkano taripa nung magkano talaga ang isang print eh. Kaya yan yung masasagot ko dyan kung bakit twenty-five pesos yung siningil sa kanya sa color print na yan. Pero sa akin yung ganyang ano, yung ganyang print na kulay, kung nasa short yan, nasa ten pesos lang sa akin yan. Yung ganyan. Lalo na kung meron siyang image ng tao. Pero kung mga dot-dot lang naman, seven pesos, mga ganun, yung mga sinisingil ko. So lalo pa mga estudyante, kasi naranasan ko kasi dati, nag-estudyante rin naman tayo. Nasaranasan din natin na magpa-print yung wala tayong pera. Kumbaga, ina- nilalagay ko yung sitwasyon nila, na sitwasyon nila na parang sitwasyon ko noon, no, na hindi ako makapag-print noon kasi kulang yung pera ko. Kaya estudyante sila, kailangan nila yon mga sa, mga project nila, assignment. Kaya minsan okay lang sa akin, kaya minsan kulang pa nga sila ng dos piso. Yun. Parang tulong ko na rin sa mga estudyante. Yun, sa mga estudyante lang naman yun, no? Kasi malaking bagay talaga sa kanila yan na ano, na sa mga print, sa mga sa mga project nila. So yun lang mga lods ang masasabi ko dito sa ano na to, sa picture na to. Ito ah, disclaimer lang mga lods ah, hindi sa akin tong picture, <laughs> hindi sa akin nagpa-print yan. Nakita ko lang yan sa ano, sa sa group ng mga printing shop. Ayan. So hi, ano, so yun na lang mga lods. So happy nice day everyone. So happy printing. Thank you.